Barbie Imperial spotted sa burol ng sister-in-law ni Richard Gutierrez. Dumating nga ito sa last night. Magkasama nga dumating sina Barbie at Richard. At agad-agad namang nakipagpicture itong sina Small Laude kay Barbie. Lantaran na nga ang kanilang relasyon ni Richard. Matatandaan nga nitong nakaraang buwan ng May, magkasama sila sa South Korea. Si Ruffa Gutierrez nga abala din sa pag-aasikaso ng mga nakiramay sa kanilang pamilya. Malungkot nga. Dumating nga at nakiramay din ang kaibigan niyang si Mariel Padilla. Nandito rin nga si Rufa Mae Quinto. Makikita nga sa itsura ni Rufa Mae na sobrang lungkot para sa mag-aamang Elvis, Aria at Ezra. Ilang araw na ang pagod at puyat ang Gutierrez family, lalong-lalo na si Elvis na sa ospital pa nga araw-araw nandoon.
Hey, so this is the wall by the staircase. So it's so nice. It's gray. So this is underneath the staircase. So nice. And that's the staircase. And look, you can put Bible verses here if you want. Underneath the stairs. So you can put your own Bible verse there in black, just to warm up the place. And of course, nice also.
Ipinakita naman ni Patricia Uichico ang pinagawang bahay ni Alexa para sa kanilang mga magulang. Talagang mapagmahal nga sa pamilya itong si Alexa. Sabi ni Patricia, "Alexa will always be the mama of the family. She made sure that our home is safe and beautiful."